Ka-curious, may isa na naman pong hindi kapanipaniwala na balitang kumakalat, no, sa social media. At sigurado po akong hindi ninyo ito in-expect. Isipin niyo po, no, isang disyertong mainit at tuyo. Ngayon po'y biglang nagkaroon ng snow.
Nabulaga ang mga taga Saudi Arabia nang balutin ng snow ang kanilang disyerto.
So hindi lang po basta snow, ha? May hailstorm pa. Saang lugar ito? Sa Saudi Arabia. Tama po yung narinig nyo. Saudi Arabia po ang bansa na madalas na nagiging simbolo, no, ng init at buhangin. Ngayon po ay nagmistulang winter wonderland. So paano po nangyari ito? At bakit kaya nagkaroon po ng snow sa gitna ng disyerto? So alamin po natin at bibigyan ko po kayo ng ilang mga nakakagulat po na impormasyon na nangyari din sa ibang bahagi ng mundo. Kaya huwag po kayong aalis. So atin pong simulan ang kwento sa Al Jaff region, no, ng Saudi Arabia. Isa po ito kasing lugar na kilala sa mainit at tigang po nitong klima. So para bang lahat po ng iniisip mong disyerto ay naroroon na, no? Ito na po yun, na parang napakalabo na umulan, napakalabo na magkaroon pa, no, ng kagubatan dahil nga sa puno ng disyerto, buhangin at napakainit na lugar. Pero itong nakita po natin sa news na nagkaroon po ng hindi inaasahan. Bigla lang pong natabunan ng snow ang buong rehiyon. So imagine niyo po mga ka-curious, ang mga buhangin po at disyertong tanawin doon sa Al Jaff, ngayon po ay nagmistulang isang winter landscape. So ito nga po ang unang beses na naranasan po ng Saudi Arabia ang snow. So parang sa pelikula lang, di ba? Pero ngayon po, no, hindi lang po snow. Sumabay pa po ang isang hailstorm na lalo pang nagbigay po ng drama sa buong eksena. So ngayon nga po ka-curious, ang mga tao, no, sa buong rehiyon, pati na rin po ang buong mundo, ay nagulat at nabulaga talaga, no, sa kakaibang pangyayaring ito. Sabi nga po, no, ng United Arab Emirates National Center of Meteorology, ang pagkakaroon po ng mga ganitong kakaibang weather system ay nagdudulot po or dulot ng isang unusual na weather system na galing pa ng Arabian Sea, no, at papunta po sa Oman. So ang bigla pong pagbaba ng temperatura sa rehiyon, naku po, ay nagdulot talaga ng pagulan, no, at hail na sumabay sa snow. So mahirap po na paniwalaan, di ba? Kaya naman po, no, tinutukoy po ng mga eksperto na ito ang posibleng dahilan po kung bakit nagkaroon ng snow na hindi naman pangkaraniwan sa disyertong klima, no, ng Saudi Arabia. Ngunit hindi pa po natapos dyan ang lahat. Hindi lang po ang Al Jaff ang naapektuhan, kundi pati na rin po, no, ang mga kalapit na lugar nito. At ayon nga po sa mga eksperto, naku po, nagbabala na ang Weather Bureau ng Saudi Arabia na patuloy na magiging malupit ang mga susunod na araw at posibleng makakaranas ng mga severe na weather systems. Opo ka-curious, no? Hindi lang po ito isang simpleng snowstorm. So maaari pong magpatuloy pa ito.
Climate change? May pagbabago? Tama nga po, no? Yan na ngayon ang nangyayari sa Saudi Arabia. So nakakapanibago, no? At nakakagulat na nagkaroon ng snow, no, sa isang disyerto. So kaya kung plano niyo pong magbakasyon doon, ako po, magdala na po kayo ng jacket, no, dahil <laughs> siguradong napakalamig. So ibang lugar na ata ang mapupuntahan ninyo, no? So ito po, no, habang nangyayari ito sa Saudi Arabia, no, ang Japan naman po ay nagkaroon ng isang record-breaking event. Alam niyo po ba na ang iconic Mount Fuji, no, na lagi pong may snow sa tuktok, ay matagal na rin pong walang snow? Parang napunta doon, no, sa Saudi Arabia. So tama pong narinig ninyo, no? Doon naman nawala ng snow. So mahigit po isang buwan at nangyari ito, no? So walang snow sa summit ng bundok na ito. Dahil ayon po sa Japan Meteorological Agency, ito na po ang pinakamahabang panahon na hindi nakikita ang iconic snow cap ng Mount Fuji, no, sa loob po ng mahigit 130 years. So isang siglo na po pala, no? Baka magtaka po kayo kung bakit, no? Dahil ayon po sa kanila, ito rin po ay sanhi ng isang kakaibang pagbabago po sa weather system na nakaapekto po sa buong Japan. So kung ano po, no, yung pagbabago na nangyari doon sa Saudi Arabia, well, hindi lang po sa lugar doon, no, nakasentro ang pagbabago na yan, kundi pati na rin po sa Japan, no, na nagkaroon na rin po, no, ng kakaibang pangyayari, no, sa kanilang lugar. So kaya nga po ka-curious, kung ikaw po, no, ay magpaplanong mag-ski, no, o maglalakad doon sa Mount Fuji, naku po, baka maghihintay ka pa ng ilang linggo bago po muling makita ang snow doon. So kaya naman, no, ka-curious, kung mapapansin niyo po na isang global phenomenon, no, ang mga nangyayaring ito. No, kakaiba pong pagbabago sa klima, no, ang ating nasasakit na nakikita ngayon, na kung saan may snow, no, sa disyerto ng Saudi Arabia, di ba? At ito naman sa Mount Fuji, nawala ng snow. So paano kaya ito makakaapekto, no, sa ating pang-araw-araw na buhay? No, lalong-lalo na po, no, sa mga mamamayan na naninirahan, no, sa mga lugar na iyan. So marami pong tanong at hindi pa po tapos ang kwento natin. Magpapatuloy pa, no, ang kakaibang weather events na ito, kaya patuloy tayong magmamasid at maghihintay ng mga susunod pang balita. Pero po, no, ang isang bagay ay malinaw. Ang ating pong planeta ay patuloy po na nagbabago. Climate change, no, at mas mabilis pa kaysa sa inasahan po natin. So ayon nga po, no, sa mga turo, no, ng of course ng simbahan, ang mga pagbabago po sa ating kalikasan tulad po ng malupit na mga bagyo, ng matitinding mga pagulan o kakaibang klima ay maaari pong isang tanda ng epekto po ng kasalanan din ng tao sa kalikasan.
Paano po natin ito nasabi? Well, sinasabi po ng simbahan ng ating mga kasalanan, no, at kapabayaan sa pangangalaga ng ating kalikasan ay talagang may epekto po sa ating mundo. Kagaya nga po ng sinasabi ni Pope Francis, no, sa kanyang encyclical, no, na Laudato Si, ay nagbigay din po siya, no, sa pangangailangan ng bawat isa sa atin na pangalagaan po ang kalikasan. At ito po ay may koneksyon sa ating pananampalataya. Dahil ayon nga po sa kay Pope Francis, ang ating kasalanan at hindi pag-aalaga sa kalikasan ay nagiging sanhi talaga ng mga tinatawag natin na ecological crisis at climate change, no, na nagiging dahilan po ng mga naturang pagbabago sa panahon. So, kaya't hindi po direktang sinasabi ng simbahan na ang mga pagbabago sa klima ay sinasabi ng iba, no, na tanda daw ng katapusan ng panahon. Hindi po, no, sumasang-ayon din ang simbahan sa puntong iyan. Pero kung titingnan po natin, again mga ka-curious, no, ang mga pagbabagong ito ay nakatuon doon sa mga gawa din ng tao, sa epekto din ng gawa ng tao. So may mga pagbabago nga, no, na nangyari sa ating panahon. Well, that's because of the climate change. At kagaya nga po ng sinasabi ng ating simbahan, no, we stand, no, on the saying, on the statement of Pope Francis na dapat pangalagaan natin ang ating kalikasan dahil sa huli, no, tayo din po ang makikinabang nito. So, mali po, no, ang konsepto na ito ang katapusan na ng panahon. No? Ngunit bibigyan po natin ito ng diin ang patungkol po, no, sa ating responsibilidad bilang tagapangalaga po ng mundo na nilikha po ng Diyos. So ang mga pagbabago po sa kalikasan ay talagang nagsisilbing paalala po sa atin na tayo ay may papel po na ginagampanan, no, sa proteksyon sa ating planeta. So ito nga po, no, sa Biblia may mga bahagi po na tumutukoy sa mga pagbabago sa kalikasan bilang tanda po ng mga huling araw. Ang mga pangyayari po sa kalikasan, no, tulad po ng malalakas na lindol, no, bagyo, at mga kakaibang kaganapan po sa kalikasan ay itinturing, no, ng mga Kristiyano bilang bahagi po ng mga palatandaan ng katapusan ng panahon. So again, no, ito ay pananaw, no, sa ng mga ibang sekta, ng mga ibang relihiyon, but again, patungkol po, no, sa usaping ito ng panahon, no, or ito ng huling panahon na darating ang ating Panginoong Hesukristo ay hindi naman po yan sinusuportahan ng simbahan ng mga nangyayari, no, sa mundong ito. But then we can say naman na may mga palatandaan din na sinasabi ang Biblia patungkol po sa katapusan ng panahon. Pero not exactly na tinutukoy ang mga pangyayari na ito, no, na kagaya po ng pagkakaroon ng snow doon sa Saudi Arabia at pagkawala din ng snow doon sa Mount Fuji sa Japan. Ano bang sinasabi po ng Biblia patungkol po sa katapusan ng panahon, no? Kung mababasa po natin in Matthew 24 verse 7 to 8, sinasabi po dito na sapagkat magaganap ang mga bansa laban sa mga bansa at ang mga kaharian laban sa kaharian, At magkakaroon po ng tagutom at mga lindol sa iba't ibang dako. Ngunit ang lahat ng ito ay simula pa lamang ng paghihirap. So that can be an indication, but we cannot say that that is already one of the sign, no? So malinaw po yan, mga ka-curious. So dito nga po na ipinapakita po ng Biblia ng mga kakaibang kaganapan po sa kalikasan ay maaari pong mga senyales ng mga paghihirap sa darating na panahon, no? Ang mga lindol at tagutom ay bahagi lamang po, no, ng palatandaan ng pagtatapos ng mga panahon. So that can be part again, but no, hindi po natin sinasabi na talagang yan po ay exactly na tinutukoy din ng Biblia. So may mga mangyayari, no? May mga mangyayaring kakaiba. Pero again, that's part, no, ng sign, no, ng sinasabi ng Biblia ng mga palatandaan, mga sinasabi ng Biblia na palatandaan. So malinaw po yan, no? At ganun din po yung sinasabi dito sa Luke chapter 21 verse 25 to 26 na magkakaroon ng mga palatandaan sa araw, buwan at mga bituin. At sa lupay ang mga bansa ay maglulumbay na naguguluhan sa dagat at mga alon. Ang mga tao ay mamimighati sa takot at sa inaasahan ng mga bagay na mangyayari sa sangkalupaan. So sa verse pong ito, no, mga ka-curious, ipinapakita rin po na ang mga pagbabago po sa kalikasan at ang mga kakaiba pong pangyayari na ito sa ating mundo ay makikita, no, sa mga huling araw. Okay? So isa po ito din sa mga basihan, no? Isa din po ito sa masasabi nating palatandaan. Okay? But wala pong isa rin dito na magde-declare that that is already, no, one of the events, no, na sinasabi ngayon ng Biblia. So, well, pinapaalalahanan lang po tayo at of course, pinapaingat, no, sa mga maaaring magaganap na ito. So kagaya rin po ng sinasabi ni San Pablo sa Romans chapter 8 verse 22, sapagkat alam natin na ang buong nilalang ay nagsisiyasat at nagdadalamhati hanggang ngayon. So ito nga po, ka-curious, no, binabanggit po dito ni San Pablo, no, sa kanya pong sulat sa mga taga-Roma na ang buong kalikasan, no, ay naghihirap at naghihintay ng pagpapalaya. So maaari po ito ay tumutukoy, no, sa mga pagbabago sa kalikasan, no, at sumasalamin din sa ating mga kasalanan, no, at paghihintay, no, sa katapusan ng panahon. So isa po ito, no, sa mga paalala din sa atin. So ano po ba yung tanda ng panahon na yan, no, na sinasabi ng madalas, no, ng ibang tao na kapag may nakikita ng mga senyales na kagaya nito, no, may mga nakakatakot na pangyayari sa ibang bansa or mga nakakamangha, no, or nakakalito, no, Well, hindi po natin masasabi na yan na malapit na ang katapusan ng panahon, but then may mga tanda, no, na sinasabi or binabanggit ang Biblia. So, ang mga pagbabago po na ito sa panahon ay hindi po tiyak na tanda ng katapusan talaga ng panahon. Dahil po sa Biblia, hindi po ibinubukas ng Diyos ng eksaktong araw at oras ng kanyang pagbabalik. Well, sabihin na natin, yes, malapit na, no, ang pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo, no? Pero we cannot tell ng exact na time. Hindi po natin masasabi na baka next month, next year, no, or bukas. So hindi po natin malalaman yan because only God knows, no, kung kailan po siya babalik. So ang mga kaganapan pong ito, no, na mga pagbabago na ito sa kalikasan na nabalitaan po natin, gaya po ng mga lindol, no, bagyo, no, at iba pang mga kalamidad, no, nagkaroon ng snow doon sa Saudi Arabia, ay isa lamang po sa itinuturing ng mga palatandaan na magsisilbing babala po na dapat magtulak na sa tao na magbalik loob sa Diyos at maging handa sa kanyang pagdating. So wag po tayong masyadong nakatutok doon sa mga palatandaan na yan. No, doon po tayo tumutok sa mensahe ng mga pangyayaring ito. At yan po ang nais ng Diyos na maging babala. No? Maging paalala sa atin na dapat magpanumbalik na tayo sa Kanya, magsisi sa ating mga kasalanan, and we must always to stay in the state of grace upang laging handa po tayo in case na magbalik po ang ating Panginoong Hesukristo, dahil alam naman po natin na babalik ang ating Panginoon kagaya ng pagpasok ng isang magnanakaw sa bahay na walang nakakaalam, ganyan na rin po ng pagdating ng ating Panginoon. So para mapaghandaan po natin, no, dapat i-ready of course, no, natin ang ating sarili na always in the state of grace. So ito nga po, no, sinasabi din sa Matthew 24 verse 36 na sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo, ngunit tungkol sa araw at oras na iyon, walang nakakaalam. So hindi ang mga anghel sa langit, ni ang anak, kundi ang Ama lamang. Kaya't ang mga pagbabago pong ito sa panahon ay maaari pong magsilbing paalala ng ating pagiging handa sa lahat po ng oras, no, at sa ating pananampalataya sa Diyos. So kung kaya nasa sa atin rin po, no, kung paano natin i-address ang mga pangyayaring ito na nagaganap ngayon sa ating mundo. But again, no, wag po sana natin kalimutan ng pinakapunto dito, ang pinakalayunin po nito ay paalalahanan po tayo ng ating katungkulan, no, ng ating dapat gawin, no, bilang isang Kristiyano, no, bilang isang Katoliko. So haba pong may mga senyales, no, sa Biblia na nagsasabi po ang mga pagbabago, no, sa kalikasan na ito ay maaaring bahagi, no, ng mga huling araw, ngunit ito po ay hindi tiyak, no? Hindi po natin sinasabi na ito ay tiyak na indikasyon na, no, ng katapusan ng mundo. Wala pong makapagsasabi po niyan. Dahil para po sa ating simbahan, ito po ay isang pagkakataon para magsuri tayo ng ating mga sarili, magbalik loob sa Diyos. At higit po, no, na pangalagaan po natin ang ating kalikasan dahil of course tayo-tayo rin po, no, ang sumisira sa ating kalikasan kung kaya't nagkakaroon po ng mga pagbabago na ito, no, mga pangyayaring bago, no, sa ating paningin, no, sa ating pandinig. So bilang bahagi po ng ating pananampalataya, dapat maging responsable po tayo, no? We must have this sense of responsibility na bilang isang tagapangalaga po, no, ng mga nilikha ng Diyos. So sa atin po inatas, no, ang responsibilidad na iyan, pangalagaan ang mga nilikha ng Diyos. So ito nga po ka-curious, ang mga pangyayari po sa kalikasan ay talagang nagsisilbi po sa atin na paalala, no? Nagsisilbing paalala sa lahat na may katapusan at tayong mga tao ay tinatawagan na maging handa sa pagdating ng ating Panginoon sa anumang oras. So ayun po ka-curious, no? So ano po ba sa tingin ninyo? Kamangha-mangha, no, ang mga pangyayaring ito? O sa tingin niyo po ba ay may mensahe na ipinapahiwatig ito sa atin? So paki-comment po sa baba ang inyong pananaw patungkol po dito. So ayan po mga ka-curious, sana nagustuhan niyo po ang video na ito. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, naku po, mag-subscribe na po kayo para sa mas marami pang balita na ihatid po natin. So i-like nyo rin po ang video na ito, i-share upang mas marami pa pong maabot nito. This is Mr. Curious na nagsasabing sa Diyos ang lahat ng kapurihan. God bless po sa ating lahat.